Tornado, boss.
Oh, yun oh.
Ito.
Yun, ang bilis oh. Solid oh. Hello, bossing. Magandang gabi, boss.
Magandang gabi, boss.
Boss, ano pong tinitinda nyo dito?
Chow pan, boss.
Chow pan.
Oo.
Boss, ano yung mga toppings na pagpipilian natin?
Marami-rami rin, boss. Meron tayong fried chicken, chicken poppers, chicken fillet, siomai, Shanghai.
Anong bestseller nyo dyan, boss?
Chicken fillet, boss.
Ayun, sige nga, boss, pa-order nga. Magkano yun, boss?
99 lang yun, boss.
99.
Sulit na.
Grabe. Oo. Gaano katagal na kayo dito, boss, nagtitinda?
Ano pa lang, boss? 2 linggo pa lang.
Ah, 2 linggo pa lang. O na, kumusta naman yung benta, sir?
Okay naman, boss.
Nakakailang ano kayo nauubos sa isang araw na bigas?
15 kilo.
Ah, 15 kilo. Ano pangalan pala ng ano nyo, boss? Ng tindahan nyo, boss?
Ano? Street Mukbang.
Street Mukbang. Saan ang location nyo, boss?
R. Hidalgo, boss.
Anong oras kayo nag-open dito?
4 p.m.
4 p.m.
Hanggang 1.
O sige nga, boss, pa-order ako, boss. Ayan na ba yun, boss?
Oo, boss, ito na yun, boss.
Ayun, oh. Gaano katagal naman niluluto yan, boss?
2 to 3 minutes lang, boss.
Ayun, oh.
2 to 3 minutes lang.
Ano yan, boss? Nilagay mo na yan?
Okay na to, boss.
Secret ba yan, boss? Mga secret ingredients?
Team.
Ayun, oh. Pampasarap, no?
Pasarap, kumbaga, pamekos-mekos.
Ayun, oh. Tapos 99 pesos lang, boss.
Oh, team.
Ayun, oh.
Kumbaga, mimekos-mekos pa natin yan.
Ayun, oh. Anong pangalan nyo, boss?
Cedric, boss, Cedric. Tornado to, tornado.
Ayun, oh. Ang galing, oh. Walang tapon, oh. Solid, oh. Talagang praktisadong praktisado ka, boss, ah. Matagal ka na ba nagluluto niyan, boss?
Oo, boss, mga taon na rin.
Ah, taon na rin. Saan ka ba dati, boss?
Saburi, boss.
Ah, kaya pala eh. Halata eh, marunong talaga si bossing eh. Boss, kayo, anong pangalan nyo, boss?
Jeff po, Jeff.
Ayun, si Sir Jeff, kasama ni bossing dito.
Oo, magkasama kami sa, ano, sa Saburi.
Ah, sila talaga yung ano pala, magkadikit dito, magkasangga. Sila yung may-ari, yun oh. Ayan na ba yung boss? Grabe oh. Ayan guys oh.
99 pesos, guys. Guys, tingnan nyo, ang laki ng chicken nila. Ganyan ba talaga, boss, yung serving nyo?
Oh, ganyan talaga yan, boss.
Walang vlogger-vlogger, pare-parehas.
Walang vlogger-vlogger yan. Patas yan, patas.
Ayun, oh. Solid, oh. 99 pesos, guys. Boss, ano yung mga sauce na pwede nating ilagay dyan?
Ay, boss, meron tayong cheese tsaka gravy.
Ayun. Sige, boss, pakilagyan na lang.
Ano, boss, cheese o gravy?
Yung ano, yung bestseller nyo dyan na ano, gravy.
Ito, ay, gravy.
Ay, na ano, na...
Cheese.
Oh, sige, yan. Grabe, oh. Masarap ba yan, boss?
Sarap yan, boss. Homemade yan.
Ayun, oh, homemade. Kayo talaga nag, ano, gawa.
Kami gumagawa niyan, boss.
Ayan, oh, try natin, guys. Boss Cedric, saan yung location nito, boss?
R. Hidalgo Street, corner CP de Guzman, Quiapo, Manila.
Ayun, salamat, bossing.
Mga ka-all goods, iniimbitahan namin kayo dito sa Street Walk Bang. Dito lang sa R. Hidalgo Street, corner CP de Guzman, Quiapo, Manila. Tara na.
Mabisa talaga dito yan!
Oh, ayun, oh. Ayun, oh.
Sobrang bisa ni Cedric.
Grabe, guys. Tingnan yung serving nila, guys. 99 pesos lang. Ito yung in-order ko sa kanila na beef chow pan. Yan. Tapos chicken fillet. Yan.
Ano to sa amin?
Tapos yung sauce nila, guys. Sila mismo yung gumawa. Kaya tikman natin. Tsaka maganda dito, guys. Legit na chef to talaga. Galing sila sa ano, Classic Savory dati nagtatrabaho. Kaya try natin. Mukhang masarap to eh. Try na natin tong rice nila. Ayan, oh. Chow pan nila to, oh. Grabe, amoy pa lang. Pwede, masarap. Kanin pa lang, guys. Sulit na.
Magkano ba?
Eto, tikman natin.
Ah, meron na daw halo. Halo na.
Ayan, oh.
Kano? Ganyan.
Oh, sarap. Tsaka yung chicken nila, guys. Malasa dahil sa gawa dun sa ano, sa nilagay nilang sauce. Cheese sauce daw. Lalong sumarap yung ano nila, guys, chicken fillet nila dun sa sauce. At saka meron din silang gravy dito, pwede kayong manghingi. Ayan, oh. Try nyo na to, guys, kapag napadayo kayo dito. Open naman sila araw-araw. Tignan nyo, sulit na. Marami na rin yung serving. Ayun guys, yung malalasahan nyo talaga sa ano nila, chow pan nila, beef talaga. Ayan oh, makikita nyo talaga. Kaya lasang-lasa yung beef chow pan nila. Quality.